Alas 9 na po ng umaga, umuulan. Alas 9 ng umaga. Dito po sa Tondo yan, Tondo. Biglang umulan, alas 9 ng umaga. Ayan, nagbigay na naman ng tubig ulan ng Panginoon Diyos. Madidiligan na naman ang kalsada, ang mga halaman, mga puno, madidiligan na naman po niyan, ano? At marami makakapagsahod ng tubig ulan. Libre yan, unlimited, walang metro yan. Ano po? Walang metro. Ayan, ano po? Happy Lord's Day. Umuulan. Umuulan. Ayan, ano po? Nagbigay na naman ng Panginoon Diyos ng libreng ulan. Ano po? <laughs> Huwag ko sawa yan pag lumakas. Maliligo ako. Ayan, para lumalakas. <laughs> Bababa na ako. Yan, bumababa po ako. No? Doon na ako sa baba para maligo. Ito po, third floor po ito tinitira namin. Third floor. Kaya mataas, ayan. Ito pong hagdanan namin ito. Araw-araw kong exercise ito, kahit manahog. Kasi senior po ako. Oh. Ayan. <laughs> Dito na ako sa ground floor. Para maligo! Libre! Ayan. <laughs> Maliligo ako sa ulan. Libre. Unlimited. Bigay ng Diyos. Walang metro. Libre, libre.
Walang bayad, libre. Bigay ng Panginoon Diyos. Medyo mahina pa. Okay lang yan, mamaya-maya bibigay na niya. Sabon. Humina.
Humina po. Di bale, itutuloy ko na. May tubig naman dito. No?
Wala na po. <laughs> Konti lang yung binigay ng Diyos. <laughs> Mga ano lang, may ilang tulo lang. Pero ganun pa man, okay na rin yun. Okay na rin po yun, ano? Kaya, na-preskuhan. Ito, naghahit nga ako ng balbas. Kasi alis kami, punta kami ng Cavite. Itong buhok ko, di pa, kasi nakasalang yung razor ko. Humina yung baterya eh. Pag akyat ko mamaya, malakas na yon. Titirahin ko naman itong buhok ko. Kailangan, pag dito, tinira mo, tirahin mo rin dito para lagi sabay ang tubo. Kasi pag dito lang ang tinira mo, balbas, iniwan mo ito, pag tumubo, masagwa, hindi pantay. Ano po, ganyan lang po ang technique, ano? Kaya nakaligo na ako kahit papaano. Hindi man na naging malakas, okay lang, at least nakaligo naman na ako. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Happy Lord's Day po. Hanggang dito na lamang, kaibigan, ano? Share, share, like, like. Subscribe. God bless us all po, ano? Happy Lord's Day.